Hello everyone guys, ito na po yung niluluto ko, yung, yung gulay. Magmukbang tayo ng uh, lumpiang gulay. Alam niyo ba guys, ang ginagawa kong lumpiang gulay ay napakasarap. O simpleng-simple, no? So, ang ito na po yung aking hapunan. So, samahan ninyo po ako, nakakain tayo ng ang aking lumpia. O, tingnan mo, oh. O, masarap po ang aking lumpia. So, mm, grabe ang sarap. Hindi na po ako nag naghahalo ng suka kasi ayaw ko nang may suka. Kasi it, itong niluluto kong lumpia na, alam niyo ba guys, uh, hinaluan ko siya ng carrots, sa uh, kalabasa at saka ano yung uh, Chinese pechay. Napakasarap po. Wow! Hmm? Meron din kami yung suka dito. So ayaw ko lang talagang magsuka. Hindi na ako makapagsalita sa sobrang sarap guys. O tara na, samahan niyo akong kumain. Mm. Wow! Sarap talaga yung healthy pa yung ginagawa kong lumpiang gulay guys. Napakasarap. Um, pag hinaluan po kasi natin ng carrots at saka kalabasa guys, no, matamis-tamis na siya. Mm. Sarap. Wow, sarap ng lumpiang gulay. O, hanggang dito na lang guys. Hanggang sa muli. Sarap. Mm. Grabe ang sarap. Hanggang sa muli. Bye. God bless po.